Nagbabala naman ang Health Department sa publiko na iwasan ang e-cigarette, lalo't isa na ang namatay dahil sa paggamit ng vape. Yan ang ulat ni Noel Talacay.
Isang taon nang gumagamit ng vape ang 21 anyos na lalaking ito. Sabi niya, hindi siya galing sa sigarilyo. Vape agad ang ginamit niya dahil walang amoy at bawas basura.
Di ako nag kasi yung yosi kasi pag hindi mo pag walang basura sa paligid mo, tinatapon mo na kung saan saan yan.
Nahikayat siyang mag-vape dahil sa mga patalastas online.
Nakita ko to kasi sa online to nakita kasi parang ini-endorse nila, pinapakita nila.
Batay sa survey ng Global Youth Tobacco noong 2019, isa sa pitong batang Pilipino na edad 13 hanggang 15 years old ay gumagamit na ng e-cigarettes o vape. Sa pagdiriwang ng World No Tobacco Day na pinangunahan ng DOH, mga doktor at eksperto, binigyan din nila na may sakit na makukuha sa paggamit ng e-cigarettes o vape na tinawag na e-cigarette or vaping product use associate lung injury o EVALI.
Pagka nag-vape ka kasi, pagpasok ng usok ng vape, ang iyong mga ugat ng dugo ay naninigas.
Ayon sa datos ng DOH, nakapagtala sila ng EVALI cases sa bansa simula pa noong 2019 at isa na rito ang nasawi noong nakaraang taon na pasyente ng pulmonary UP-PGH.
This one is a 22-year-old male, healthy, sporty, walang hab, walang bisyo, non-smoker. Pumunta sa PGH kasi sumisikip ang dibdib, tapos may ubo.
Anya walang sakit ang pasyente pero batay sa resulta ng mga eksaminasyon ng pasyente, barado ang mga ugat ng puso at burado ang baga.
Pagkita sa lungs niya, puti, no? So yung tinatawag nating white out lung. So in layman's term, pwede natin sabihin parang nabura yung clear lungs niya kasi binara nung mga vape chemicals naka-induce ng pamamaga at saka yung tinatawag na inflammation.
May panuntunan naman silang tinitingnan na bago maituring na EVALI ang sakit ng isang pasyente.
So may criteria, dapat 90 days nagve-vape. Tapos wala siyang comorbidity, walang ibang sakit, walang diabetes, walang alta presyon, walang mga cardiometabolic, yung may sira sa lipid profile, yung mataas ang cholesterol. Tapos, yung negative respiratory panel, so walang bacteria, walang virus, walang fungus.
Dahil dito, nagbabala ang Health Department sa publiko na huwag nang mag-e-cigarette o vape.
Kung sa pag-ibig nga, hindi ka nagpapauto, hindi ka nagpapaasa.
Galit na galit ka. Dito ba magpapauto ka sa industriya? Usok pa rin yan. Tanggihan ang sigarilyo at vape.
Nananatili ang posisyon ng DOH na dapat nang i-ban ang mga tobacco products, e-cigarettes at vapes sa bansa. Noel Talacay para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.